Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang po kung mahalaga ba ang foreplay sa mga kababaihan. Sana po masagot niyo ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang katanungan ng ating isang subscriber at huwag na nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy, ano? So, ayon sa mga pag-aaral, ang foreplay ay napakahalaga sa sexual intimacy sapagkat nagbibigay ito ng mga sumusunod na benepisyo sa mga babae. Pero bago ko tatalakayin, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat. So, number 1, pagpapalakas ng libog o arousal. Binibigyan ng pagkakataon ng foreplay ang katawan ng babae para malibugan bago maganap ang aktwal na pagtatalik. So, ang ibig sabihin, mahalaga itong foreplay na tinatawag kasi ang babae, alam nyo ba guys, pabalik-balik ko na itong sinasabi na hindi po kami basta-basta nagbabasa, no? Na basta na lang tumayo na si Manoy at ipapasok na sa kuweba, ay hindi po pwede yun. Masasaktan po yung babae. Kaya kailangan muna yung tinatawag na emotional connection. At yung emotional connection na yun, makukuha lamang yon sa foreplay o sa pagruromansa, no, sa amin. So yan po ay pinakamahalaga na bago kami mapukaw ay kailangan munang galawin yung mga kiliti namin sa katawan. Hindi naman ibig sabihin na isang oras kayo magtagal dyan. Basta alam nyo na yung kung ano yung mga kiliti na napaka-sensitibong bagay na alam naman natin yun siguro na kung saan-saan talaga yung mga sensitibong bagay kagaya nung kabulubundukan ng babae, dibdib ng babae, doon sa pinakaibaba, alam nyo na yon. So, pag yan ay mga nagalaw yan, mapupukaw po ang isang babae. So, mas madali na kung pagpasok ni Manoy ay ano na siya, basa na siya, mas madali ang pasok, no? So, yan po yung number 1, pagpapalakas ng libog. At ang number 2 naman, bakit mahalaga ang foreplay? Pampalabas ng lubrikasyon o para magbasa ang Ang pepay ng babae. Ayun na nga, you know, para lumabas yung lubrikasyon, yung natural na lubrikasyon na galing sa babae yon. Sa pamamagitan ng foreplay, nagkakaroon ang katawan ng babae na ng pagkakataon na mag-produce ng sapat na natural na lubrikasyon na nagpapadali sa pagtatalik at nagbibigay ng kaginhawaan sa mga kababaihan. So, ayun na po, no guys, napakahalaga po ang romansa dahil yun na nga, dahil para magbasa yung bulaklak ng isang babae. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman natin, bakit mahalaga ang romansa? Pagtaas ng kasiyahan. Pinapataas ng foreplay ang antas ng kasiyahan at pag-satisfy sa babae sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras upang ma-stimulate ang iba't ibang bahagi ng katawan bago ang aktwal na pakikipagtalik o labanan. So napakahalaga po nun, yung para masiyahan muna yung babae bago mangyari yung aktwal na labanan. Para naman masaya siya, hindi siya masasaktan, hindi siya yung basa, alam nyo na yon. Kapag hindi nagbasa yung sa kanya, hindi siya masisiyahan. At yun na nga ang pang-tatlo natin. At ang pang-apat naman natin, yung emotional na connection. Hindi lamang ito tungkol sa physical na aspeto. Ang foreplay ay maaaring magbigay din ng pagkakataon para sa mas malalim na emotional na koneksyon sa pagitan ng magkasintahan o mag-asawa. So napakahalaga po noon guys, no? Isipin nyo naman pag kinakain yung tahong ng isang babae, nako, napakaano noon, ang grabe ang emotional na connection noon. At saka yung halikan, pag tinatawag na French kiss, no? Yung dila sa dila, malakas yan ang emotional na connection, no? So meron niyang emotional na connection sa magpartner. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, paglalambing at pagmamahal. Ang foreplay ay nagbibigay daan sa magkarelasyon na magpalitan ng lambing at pagmamahal sa pamamagitan ng mga halik, yakap at mga haplos. Yun na yun. Yun ang tinatawag na paglalambingan at pagmamahalan sa bawat isa. No? Alam nyo naman yun pag hinahaplos-haplos kami. At ang lalaki rin, pag hinahaplos-haplos din ng babae. Pareho, likewise lang po yan. Pareho lang po yan, no? Na paglalambing yon at pagmamahal. So, yan po ang isang bagay na bakit mahalaga ang tinatawag na pagruromansa. At ang number 6 naman natin, paghahanda sa orgasm o paghahanda para labasan. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa babae na maabot ang maximum na satisfaction sa pamamagitan ng paghanda sa kanilang katawan para makaraos. Ayun na nga. So, pag may romansa, merong foreplay, lahat-lahat na, doon na magsisimula na ang isang babae na yung tinatawag na maximum na satisfaction. Yun na nga, no, na dahil yung katawan niya ay talagang satisfied doon sa pagruromansa ng kanyang partner at pagdating doon sa totoong labanan na ay mabilis pa sa eroplano sisirit ang babae, ano? At saka kahit hindi pa yon, wala nang labanan, doon pa lang sa pagkain sa kanyang tahong, pwede nang makaisa si Mrs. o ang ating kasintahan. Pwede na siyang makaisa. Pag ipinasok pa natin si Manoy, pwede pa rin siyang makadalawa. Dahil talagang ano na siya, pukaw na pukaw na pukaw na talaga ang kanyang pagkababae, no? So, yan po ang bakit napakahalaga ng tinatawag na foreplay. So, yan po yung number 6. At ang number 7 naman natin, pagpapalagay ng loob at kumporta. Nagbibigay ang foreplay ng oras para sa pagpapalagay ng loob ng babae at pagkakaroon ng komporta bago ang aktwal na labanan. Ayun na nga, no? Kailangan mo ng komportable ang isang babae bago ipasok si Manoy. Kasi kung hindi po kami komportable, ayun na nga sinabi ko, baka hindi pa papasok yon. Baka ano, nasa bukana lang yun ng pepay ng babae, si Manoy. Dahil nga hindi papasok yun, hanggat hindi kami komportable, hindi siya nagbasa, at hindi pa nasisiyahan ng isang babae, ay mahihirapan. At kung ipipilit yun ng kapareha, sa susunod, hindi na po siya makikipag-anuhan. Yun na yun. No? Dahil alam niya na hindi naman pala magaling itong aking partner, hindi ako niruromansa. So, baka may tendency sa susunod, aayaw na siya. Hindi naman ibig sabihin na hindi niya mahal yung partner niya, no? Pero yun na nga, na parang wala siyang satisfaction. Ang tendency yan minsan, maghahanap ng iba. Tapos pag nakakita ng iba na mas magaling sa kanyang kapareha, wala na. No? So, mahalaga talaga na romansahin muna natin ang ating mga partner. At sa pangkalahatan, ang foreplay ay nagpapalakas sa koneksyon at intimidad sa pagitan ng mag-asawa, magkasintahan, at pinapataas ang kasiyahan at karanasan sa pakikipagsiping. So, ayan po guys, sana nakita mo ang vlog na to at anong galing sa iyo. Maraming salamat sa iyo at ginawan ko na lang din ng vlog para na rin pangkalahatan. Maraming salamat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!